Bigat ng dala ko eh. <laughs> Da dapat daw to dalawang rider. Sab sabi niya. Sabi ko sige kunin ko na lang po, doblehin nyo na lang bayad. So mabigat to mga boss. Bali tinawagan ko na si customer at sinabi ko na dalawang box to na mabigat. Sabi niya kung gusto ko daw na kunin na dalawa or magbubook pa siya ng isa. Sabi ko sige kunin ko na ma'am dalawa. Tapos sabi ko dag kayo na po bahala, dagdagan nyo na lang po ako. Kasi kung idodoble, ay kung dalawang rider doble. Ginanong ko, sinabi ko, pinaliwanag kong ganun. Tapos hindi ko na lang siya pinresyohan, bahala na lang. Salamat.
Tanong, tinatanong kung gatas ng lola.
Ah, sir. Sige sir. Sige sir. Ay mga gatas pala to. Ay! Butas sir. Nasira yung paper bag.
Alin? Ito, meron pa daw. Ay, nasira yung paper bag.
Sige lang, okay lang. Basta po paabot na lang.
Bi bigay ko na <laughs> sa kanya na <laughs> alalayan ko na lang. Okay na po na sir, no? Ma'am, thank you. Whew. Nasira pa ang paper bag. <laughs> Paghatak ko. So yo, what's up mga boss? Good morning. Welcome ulit sa ating bagong episode kay Lalamove. So, ang oras is eleven fourteen. Tanghali na naman tayo. Hindi na natin magawang bumiyahe ng maaga. Pero sana ay swertehin pa rin tayo sa mga customer at sa tip, lalo na dyan. Kasi napakalaking bagay ng tip sa atin bilang isang Lalamove rider. So, let's go. Hanap tayo ng kasabay. Update ko kayo.
Bayad na to, charge na. Vermicast.
Okay po, thank you po. Doon na bayad sir, no? Thank you po. Okay na mga boss, sakuha tayong kasabay. Papuntang Makati. Bali, ano siya, loam soil sa halaman. Ito, pakan ko na lang. Papuntang Makati. Tapos yung isa, Mandaluyong. So, deliver ko na muna ito mga boss. Para makarami tayo. Habol tayo, let's go!
Aso ata yan.
Yung mga gatas, sir. Para pampalakas.
Hindi, para sa simbahan yan.
Ah, simbahan na. Kaso nasira yung paper bag nito, sir. Doon pa lang nasira na. Alalayan mo na lang sa ilalim. Nabuta. Okay na, okay na, sir. Okay na mga boss. Drop na yung gatas. Proceed na tayo sa Makati. Let's go. Saan, ma'am?
Doon. Eh, paano yung, yung sasakyan mo doon? Doon bababa? Doon na lang.
Dulo? Sa dulo?
Ang dalawang maliit, kaya ko nang
Oo, oh, magaan lang. one thirty-one. Okay na po. Salamat. Salamat. Okay na mga boss, one thirty-one, binigay one fifty. May tip tayo na nineteen pesos. Huh. Ah, good. Okay na. Hanap na tayo booking na papuntang Q C ulit, dalawa. Update ko kayo mga boss. Sobrang init mga boss. Sir Wendy Chua. Thank you. Okay na mga boss, item pick up. Bali, pagkain dito sa Taguig. Going Project eight, paid by wallet. Meron siyang plus one hundred. Tapos may nakuha na rin ako na booking na isasabay. Dito lang sa may Kalayaan, bandang Makati. Tapos dadalhin ko naman siya ng dito sa may South, Caloocan South. So pick upin ko muna mga boss. Let's go. six hundred eight, ma'am.
Family friends. Kayo.
Thank you.
Thank you.
Okay po. Ito na lang sa harap. Tayo lalabas. Atras, atras. Walang daan. Dead end. So yun, let's go. Unahin ko muna itong South mga boss, yung abono. Tapos proceed tayo sa last drop off, itong pagkain na plus one hundred sa Project eight. Let's go! Okay na mga boss, drop na yung Y- yung inabunuan natin na powder na six hundred eight. So proceed na tayo sa drop off dito sa Project eight. Let's go! Meron pa. Ito pa sir. Thank you, Chief. Okay na mga boss, drop na. Hanap na tayong booking. Let's go! Magkano babayaran ko dito?
four hundred na lang po. Dapat five hundred yan eh. Tapos binawasan ng isang daan para sa shipping fee.
Mm.
Layo pa kasi niya eh.
Oh, sa ano pa to eh.
Gabi eh.
Maka oh.
Makati.
Kayo si Angelo sir, no?
Apo, laruan.
Tawagan ko lang siya kasi gusto niya ano eh.
Picturean.
Hindi, uh, confirm ko na. Sabihin, kasi natanong niya kung may gas-gas daw. Sabihin ko wala naman.
Ano lang sir, mga marks lang ng finger, kamay. Pero pag pinunasan niyo wala.
Hello?
Hello, sir.
Oh, boss, ito yung rider sir sa Lalamove.
Hmm, on the way na kayo, sir?
Ah, okay naman, okay naman yung ano, hit guard. Wala naman siyang ano, tama.
Sige, sir.
Bayaran ko na sir, four hundred.
Sige po, sige po.
Okay po, okay po, okay po. Salamat.
Sige po. Anong mga tansya mo, kuya? Anong oras, mga anong oras kaya mo makarating dito?
Ba- bago mag ano sir, bago mag five, depende, rush hour na kasi.
Oo, rusher na. Oh.
<clears throat> Oh, rush hour na eh.
Mag alas kwatro na.
Baka ma bago mag five sige, ha?
Kaya kaya. Mga four thirty kaya na kaya yan. Papunta dito na yan.
Hindi ko lang. Sige, malapit-lapit na yung four thirty siguro, mga ganun.
Sige, sir. Sige, sir.
Okay po, okay po.
Thank you.
Okay po.
four ten kaya yan. Basta one hundred yung takbo.
<laughs> Namadali ako, paano ko to sasabayan, no? <laughs>
Meron nga nakaraan boss, taga kamana eh. Sabi.
May, may ano ka dyan, boss?
Naman tao, di kakasya dyan.
Wala boss eh. Pabarya ka na lang.
Sandaan.
Saan kaya ka ba?
Dala mo kumilos ah. Ang laki-laki mong tao, tatamad-tamad ka.
<laughs>
Yeah, punta dito.
Paano yan?
Pabarya dito, bay.
Parehas din eh.
Wala, kulang to eh. One, two, three.
Kulang si Gwen.
Kulang. Hiram ka muna one hundred. Saka ba ano?
Pabarya ka doon. Lapit lang naman ako eh.
Mamadali pa naman to.
Ba? Lakas mo ba?
three, four, three. Ito baka may ano ako dito.
Kahit tagpipiso ba lang?
Ayun. one, two, three, four, five.
one hundred.
Okay na mga boss, item pick up. Uh, hit guard ng Raider. Ang ating pinick up, uh, abono siya ng four hundred pesos. Papuntang Makati. Tas may nakuha na ako na isasabay papuntang Makati rin to. Dito ko pipick upin sa Project eight. So yun, let's go. Okay na po, salamat. one forty. All goods mga boss, may tip tayo. Kasi one thirty-seven lang ang delivery fee. May, ang binigay sa akin is one forty. May tip tayo na three pesos. So unahin ko muna to bago yung hit guard. Nagmamadali pa naman yung may-ari ng hit guard na abono. Kailangan daw four thirty. Eh ano na, four oh six na. Andito pa tayo sa Q C. <laughs> Eh, let's go, let's go. Salamat. Ano yan? Vape ba yan?
Hindi, mga ano 'to, container ng gamot.
Hmm? Salamat. Okay na mga boss, drop na. So proceed na tayo sa abono, yung hit guard. Bali one point two kilometers na lang tatakbuhin. Let's go! Ah, papasok ka na, sir. <laughs> Na, ah, traffic eh, rush hour eh.
Kaya sabi ko kung ayaw ko sa'yo mga problema.
Ah, ba't wala siyang ano, nabasag?
Hindi, kinalawang yung ganito ko sa akin.
Nakalawang pala yan?
Hindi, ang uh, nangyari, sumayad sa ano, sumayad yung ganito. Ngayon, yung chrome niya, parang ano lang, parang dinikit lang na ano, natuklap, natuklap.
Ah.
Wala na, kinalawang na lahat.
Ayan, maganda. Parang pangmatagalan talaga yan.
Yung ano ko, yung guma na lang dito, no, wala ako. Tornilyo, pwede ko mabilhan.
Raider, ano ba yan? F I ba yan, sir?
Card. Ganito. Magkano lahat kaya?
four hundred yan eh. Tapos,
Plus, yung shipping fee magkano?
bali, ano, two hundred five kasama na yung ano ron, yung plus fifty.
Magkano lahat?
Bali, six hundred five.
Bigyan kita ng five.
six hundred five.
Diba six hundred five?
Ah. Ay, wala akong barya, sir. Ay, may isang daan ka dyan.
Oo, oh, meron.
Ayan, sige. six hundred five.
Bali, one hundred five bibigay ko sa'yo.
Oo, tapos ito five hundred.
Okay, thank you.
No. Okay, sir. Thank you, sir. Yes, sir. Thank you. Okay na, mga boss. Bali yung ano nun, ah, yung add fifty is hindi kasama sa purchase kasi na ka-note lang yung abono na four hundred. So may pasobrang fifty. Up tayo booking. Go. Tayo sa gilid. Gilid-gilid. Bigat ng dala ko eh. <laughs> Da dapat daw to dalawang rider. Hab sabi niya. Sabi ko sige, kunin ko na lang po. Doblehin nyo na lang bayad.
Saan drop off niyan?
Baisa.
Ay, nakuha ko yung Las Piñas, ten plus one hundred.
Ayaw mo na, Las Piñas. Ayan, ayan yan. Wallet. Wallet. Cash. Tapos sabayan mo pa isa, no? Ayos. Okay na mga boss, item pick up. Dito ako nag-pick up sa F W Spa Venue. Yung mga ano, parang ingredients sa chemical. So mabigat to mga boss. Bali, tinawagan ko na si customer at sinabi ko na dalawang box to na mabigat. Sabi niya kung gusto ko daw na kunin na dalawa or magbubook pa siya ng isa. Sabi ko sige, kunin ko na ma'am dalawa. Tapos sabi ko dag-, kayo na po bahala, dagdagan nyo na lang po ako kasi kung idodoble ay kung dalawang rider doble. Ginanong ko, sinabi ko, pinaliwanag kong ganun. Tapos hindi ko na lang siya pinresyohan, bahala na lang. Tapos may nakuha na ako na isasabay mga boss dito sa San Andres Bukid, pick up going to Culiat. So yun, pick up ko muna mga boss. Time check is five thirty-three na ng hapon. Let's go. Okay na mga boss, item pick up. Buti na lang at maliit lang ang na-pick up natin na isasabay. Ito, eco bag na maliit, pabango yung laman niya. Papuntang Culiat. Bigat ng dala natin mga boss. Alalay lang tayo. So yun, update ko lang kayo pag nandun na ako sa first drop dito sa Baisa. Itong mabigat. Let's go.
Ito yung dagdag sa'yo, boss, one seventy.
Sige sir, thank you sir ah.
Pero, buhatin natin, boss. Hindi ko kaya to.
Sige, sige po, wait lang.
Tayong dalawa.
Tanggalin ko lang yung tubig. Lagay ko na, hindi na kasya eh.
One, two, three.
Ito nga, buti sumakto to sa bag eh.
Oo nga eh.
Wait lang sir. Hindi ka sa kabila sir. Oh.
Sige, boss, ikaw nga.
Yeah. Thank you sir.
Dalawa lang, boss.
Apo, ayun na po. Thank you sir. Okay na mga boss, drop na. So, sa booking mga boss, meron na yung may priority fee na yun na sixty pesos. Tapos, binigyan pa tayo ng one seventy. Kasi da, ay, mawag. Hello.
Saan na po kayo banda, kuya?
Dito na po ako sir sa ano po, sa Quirino.
Okay po, okay po.
Okay po, malapit na po, mga four kilometers.
Ah, sige po, sige po.
Okay po. Thank, thank you po. Okay na, bali nag-update yung last drop natin dito sa Culiat. <laughs> Okay lang yan. So, may plus tayo ron na sa app nga is may sixty pesos. Paid by wallet yun mga boss. Tapos, ah, binigyan pa tayo ng one hundred seventy kasi doble ang pamasahe nun kasi ano, dalawang box. Saktong bigat lang naman, kayang-kaya. Basta nasa pag-uusap naman ninyo yan ng client tsaka ng rider kung paano nyo diniskarte yan. Kasi minsan ayoko rin magpresyo eh. Ang ano ko lang, kung ako lang nag-ano nun, ipapadagdag ko lang sana nun, fifty, eh siya naman nag-offer na dodoblehin daw eh, di ba? Eh all goods, wala na tayong ano ron, at least walang samaan ng loob sa client. Kasi minsan may mga client na pumapayag na dagdagan pero i-rate ka nila. May mga ganun eh. Na sige, dadagdagan natin, yung pala hindi bukal sa loob nila na ganun. I-rate ka nila, ngayon magtataka ka kung bakit bumaba. Eh wala ka naman nagawang violation, di ba? So yun lang mga tips at diskarte. <laughs> So proceed na ako sa Culiat mga boss. Time check, six thirty-five na ng gabi. Let's go. one forty po. Salamat. Okay na boss. Mga boss, okay na. Ano, biyahe pa ba o uwian na?
Time check mga boss is six fifty-two na ng gabi. Check natin kung may mukha tayong maganda. Kung wala, eh uwian na. Update ko kayo. Let's go. So yun mga boss, ah, okay na to, uwian na. Nagugutom na ako. <laughs> Bukas naman ulit. So yung biyahe ko mga boss, double book pa rin. So may may ilang-ilang mga may plus, tapos nagpadagdag tayo kasi mabigat, tapos may abono na hindi kasama sa app, plus fifty. So sa tip may diba, one seventy, may fifty, di two twenty, plus may halos mga two hundred plus yung tip natin mga boss. Umalis ako sa bahay is eleven mahigit na. Ang oras mga boss is six fifty-eight na ng gabi. So ilang oras lang, mga nasa eight, eight hours o wala pa. So siguro eight hours, sabihin na natin ganyan. eight hours. Tapos ang kinita ko sa uh, ang na-complete kong booking mga boss sa loob ng eight hours ay eight bookings. At ang kinita ko sa eight bookings mga boss ay one thousand fifty-three point six zero. Tapos yung tip natin nasa two hundred plus. Di nasa mga ano tayo, one, kulang-kulang ng one three. Kulang-kulang ng one three. Tas gasolina, sabihin na natin na dalawang daan. Sobra pa yan. Kasi oh, may laman pa eh. Halos, ilan ba to? Ilang bar pa ba yan? Tapos, pagkain, isang daan. So, malinis tayo ng one K. Sa loob ng eight oras, one K. So, okay na yan. Bukas ulit. So, salamat sa panonood mga boss. Ah, diskarte lang at sipag lang ang puhunan sa araw-araw na pagbiyahe kay Lalamove. Kahit sobrang init is tiis-tiis lang. Malapit na ang December, babawi tayo. So, sa mga hindi pa pala nakasubscribe, subscribe nyo na yan mga boss para ma-update kayo sa susunod kong gagawing video at content kay Lalamove na may mga kasamang mga tips, diskarte, para may idea kayo, lalo na yung mga baguhan kay Lalamove. So, hanggang dito na lang. Daniel Dala Vlogs, nag-iiwan ng kasabihan. Siyempre, pag may tiyaga, may nilaga. Let's go! Peace!
Thanks for watching mga boss. See you next upload. Bakbak lang ng bakbak. Laban lang sa buhay. And peace out. Peace, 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 peace out.